Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Linggo, August ten, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong tips na pwede nyo pong gawin kapag kayo po ay tataya. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte o kayo po ay pinasin. Kahit ano pong uri ng sugal ang inyo pong sasalihan. So kung gusto nyo pong umorder, mag-P M lamang po kayo sa akin, sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. Ito po ay cleanse, bless, and ritualized na po. At para naman po sa inyong mga numerong lagi niyo pong tinatayaan, kung meron po kayong mga favorite lucky number, mga numerong inyo pong pinapangalagaan, subukan niyo pong i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, iyong iyo ang araw na ito, pati na rin ang mga paparating na araw. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, twenty, twenty-three, twenty-eight, thirty-six at forty-two. Para sa mga taong Taurus, simple lang ang paraan upang binasin ka. Isahin mo ang mga paa mo sa lupa at lumakad ka ng walang sapin sa paa. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, fifteen, twenty-one, twenty-four, twenty-six, twenty-eight at thirty. Para sa mataong Gemini, huwag mong pakinggan ang mga kontrabida sa buhay mo. Hayaan mo makita nila ang abante mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, eleven, seventeen, twenty-seven, twenty-nine, thirty-one at thirty-seven. Para sa mataong Cancer, may isahan ka nila dahil sa kabaitan mo. Ngunit huwag kang mag-alala dahil kikilos ang kapalaran mo at doble-dobleng magagandang kapalaran na guguhit sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, twelve, twenty-two, twenty-four, thirty-three, thirty-eight at forty. Para sa mataong Leo, maraming mainggit sa iyo dahil magagawa mo ang mga bagay na hindi nila kayang gawin. Ang buhay nila ay hindi kaganda, habang yung sayo ay paganda ng paganda. Ang iyong mapalad na kulay ay golden yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, one, four, fifteen, twenty-nine, thirty-two at forty-one. Para sa mataong Virgo, kaya't mabigat ang hamon ng kapalaran na hinaharap mo ngayon dahil mabigat din at sobrang laki ng mga swerteng lalapag sa harap mo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, twenty-five, thirty, thirty-nine at forty-five. Para sa mataong Libra, nakakatuwa ang mangyayari sa iyo ngayon. Bibiruin ka ng iyong kapalaran. At ito ang dahilan kung bakit magtatampo ka sa langit. Pero sa isang iglap, magpasalamat ka dahil siswertihin ka bigla. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, three, nineteen, twenty-four, twenty-six, thirty-seven at forty-two.
Para sa mga taong Scorpio, huwag kang malilito. Ang mga taong ibibigay ng langit ang siya makakatulong sa iyo. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, eleven, eighteen, twenty-eight, thirty-one, thirty-three at forty-five. Para sa mga taong Sagittarius, huwag kang magyayabang. Itataas ka ng iyong kapalaran. At ito ang dahilan kung bakit titingalain ka ng iba. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, six, sixteen, twenty, twenty-two, twenty-five at thirty-four. Para sa mga taong Capricorn, malalaking gantimpala mula sa langit ang mapapasayo. Ito ay dahil pagsasakripisyo mo nitong nakaraang taon. Ibahagi mo sa mga kapuspalad ang ilang biyayang makukuha mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga swerteng numero, seven, nine, fourteen, twenty-nine, thirty-four at forty. Para sa mga taong Aquarius, kung ano ang sinasakyan, ito ang maghahatid sa gustong patutunguhan. Sakyan mo ang magaganda mong katangian para maabot mo ang tagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, fifteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-two, thirty-eight at forty-three. Para sa mga taong Pisces, tulad ng munting sinag ng araw, sisilip sa iyo ang magandang kapalaran. Sa susunod na mga araw, ang buhay mo ay magliliwanag na. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, four, seventeen, twenty-three, twenty-eight, thirty-nine at forty-one.